Good morning guys! Si Boston Fern. Yan, ang ating mga orchids. Si, ano yun nandyan, oh, si popcorn. Tapos ang ating mga, ano, bugis. Yan, si Champagne. Dito naman si Yucca. Yucca natin. Tapos ang ating Golden Siam. At ang ating nag-flowers na si Tea Plant. Gapa, no? At ang bunga ni Kuan o klaro kaayo. Si Money Plant. Yan ang ah, money tree. Ito naman si bamboo. Japanese bamboo. Meron tayo dito. Katabi niya si Burgundy na kuan. Ito naman mga snake plant. Meron tayo dito. Ayan o, si Red Palm at si Millionaire. Ito yung si Wilpin guys. Ayun, si Dwarf na yucca na variegated. Din. May yucca din tayo dito. May variegation. Ayan. Nandito sa baba. Yan. Variegated yucca. Tapos ito, ano, um, rubber plant. Ito mga snake plant. Meron tayong dwarf, ah, bamboos. Yan. Yellow bamboo din ito guys. Ayan o, ang katawan niya. Yellow bamboo. Ito si dwarf na ano, bar, ano ba yan? Japanese bamboo. Ito si island. Yan, si island. Tapos marami din tayo dito mga ano, yan, agave. At ang ating giant na anthurium. Ang ating variegated na tambis. Ayan. Ito naman si lemon lime, philodendron, ang ating wapaw. Ang ating Vandopsis, dako na jud. Yan, si Green Emerald. Money plant, ayan, si Mickey Mouse. Ating mga lindros. Ah, lindros. Mga orchids na, ayan. Dami. At si Magenta na bugis. At ito naman yung unfoliage natin. Yan. Ayan, itong mga monkey tail. Ayan. Meron din tayo dyan. Ano, uh, Phalaenopsis from Thailand. Ayan.
Tapos dito, ating mga bumilya, meron pa rin tayo ganyan. Oh. At of course, ang ating millionaire's plant na gwapa na kayo ang flowers. Nakabukas na pala yan guys, hindi ko lang nakita. Kasi umulan. Paggising ko ngayong umaga, ayan, open, naka-open na pala, nalaylay na. Ayan. Ito naman dito ang ating mga air plant. Ayan. Meron din tayo dito mga aglos. Ayan. And foliage. Ayan. Tapos dito guys, oh, meron pa flowers na naman ang ating Mandevilla. Ayan. One. Tapos ito din, oh. Tapos doon din, oh. Dami. Oh, excited. Thank you everyone.